Ang Maharlika ay nakabase sa mga constitutional virtues o mga kabutihang pambatayan. Ito ay ang mga kagandahang asal o mga virtue na siyang bumubuo sa damdamin at budhi ng bawat Maharlikano. Ang mga kagandahang asal na ito ay ang katotohanan, puso, pagtitimpi, paggalang sa kapwa, bayanihan, talino, sipag, at paggalang sa kalikasan. Mas Maharlikano ka kapag taglay mo ang lahat ng mga asal na ito. Ang mga ito ay pwedeng palitan ayon sa pagbabago ng damdamin ng mga tao. Ang mga batas, kultura, at ekonomiya ng Maharlika ay nakabase sa mga asal na ito na siyang kumakatawan sa lipunang Maharlika. Unti-unti nang mababawasan ang mga pasaway, mga magnanakaw, mga bobong Pinoy, at mga Juan Tamad na naglipana sa Pilipinas na siyang nagpapalubo ng kahirapan sa bansa. Kaya naman tama na, sobra na, palitan na ang Pilipinas.